Noong unang panahon, sa isang lugar na tinatawag na Bharat na ngayoy kilala bilang bansang India, may isang binata ang naninirahan kasama ang kanyang ina. Sila'y kasama sa mataas na uring panlipunang tinatawag na Brahman. Subalit sila naman ay napakadukha. Tanging maliit na dampa lamang at kapirasong lupang tinatamnan nila ng gulay ang kanilang pag-aari. Dahil sa kalagayan ay wala nang pag-asa ang binatang Brahman na makapag-asawa dahil wala silang salapi o ari-ariang maaalay sa pamilya ng mapapangasawa.
Anak, dapat siguro manghiram ka muna sa ating kamag-anak o ang iyong mga kaibigan.
Ina, nahihiya ako.
Huwag kang mahiya anak, mabalikan mo naman yan pag may makita ka na.
O sige na nga, ina. Dahil gusto ko na rin mang makapag-asawa. At upang may makasama tayo dito, manghihiram muna ako sa mga kamag-anak natin.
Pagkatapos sabihin ng binatang Brahman, iyon ay agad naman siyang umalis para manghiram ng pera. Pagkalipas ng ilang linggo ay halos napuno na ang dalawang banga ng ginto at salaping hiniram niya sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan. At dahil doon, ay makakapag-asawa na ang binatang Brahman. Ang kanyang asawa ay si Mela. Siya ay isang maganda at masipag na babae. Araw-araw siyang umalis sa bahay at nangunguha ng kahoy sa gubat.
Mela, mag-iingat ka sa mga espiritu anak.
Inang?
Itali mo ng mabuti ang iyong buhok dahil ito ang hahakutin ng mga espiritu upang makuha ka.
Huwag po kayong mag-alala, Inang. Palagi ko pong tinatali ang aking buhok.
Sige, pwede ka nang umalis. Mag-ingat ka sa Shakyamuni, ha? Opo.
Akala ni Mela ay masaya na ang kanyang asawa sa kanilang pamumuhay. Ngunit, ngayong naubos na ang kanilang kayamanan ay gusto ng lalaki na makipagsapalaran sa ibang lugar.
Asawa ko, bakit kailangan mo pang umalis? Masaya ako kahit mahirap ang ating buhay. Basta tayo'y magkakasama.
Kailangan kong umalis, Mela. Tingnan mo ang buhay natin. Napakahirap. Gusto ko magkaroon ng malaking bahay at maraming salapi.
Habang nagtatalo ang mag-asawa ay may nakikinig na palang espiritu.
Sa wakas, magkakaroon na ako ng pamilya.
Malungkot na malungkot si Mela at ang ina ng binata nang umalis na ang binatang Brahman. Habang umiiyak sina Mela, ay biglang bumalik ang Brahman.
So ako, ba't ka bumalik?
Hindi na ako tumuloy. Hindi ko pala kayo kayang iwan.
Ang hindi alam ni Mela at ang kanyang biyanan ay hindi pala ito ang totoong Brahman. Makalipas ang isang taon ay muling nagbalik ang tunay na Brahman.
Tiyak na magiging masaya si Inang at si Mela kapag nakita nila akong muli. At ipakita ko sa nila ang aking mga pasalubong.
Umalis ka rito! Ina! Mela! Huwag kayong lalapit sa lalaking iyon. Siya isang espiritu nagpapanggap na ako.
Ina, Mela, ako to ang iyong anak. Ina, Mela, ako ito ang iyong asawa. Huwag kayong maniwala sa espiritong yan.
Sino ba talaga sa inyo ang tunay na Brahman?
Mela, mag-ingat ka. Isa sa kanila ay isang sakini.
Ako ang paniwalaan niyo. Ako ang tunay na Brahman. Ako ang nakasama niyo ng isang buong taon. Paniniwalaan niyo ba ang bagong dating na iyan?
Ina, Mela, ako ito. Paniwalaan niyo ako. Umalis ako upang magtrabaho para umunlad tayo.
Naguluhan lalo si Mela at ang ina ng Brahman. Ngunit nagkaroon ng ideya ang ina ni Brahman.
Mela, may naiisip akong tanong na ang tunay ko lang na anak ang may alam.
Ano po yun?
Ang espiritu ay hindi nag-aalala sapagkat iniisip niyang masasagot niya ang lahat ng tanong. Habang ang tunay na Brahman ay nag-iisip kung anong katanungan ang itatanong sa kanila. Ibinulong ng ina kay Mela ang kanyang plano.
Ang totoong Brahman ang makakasagot nito.
Tanong mo lang, ina. At masasagot ko iyon. Dahil ako ang tunay na Brahman.
Handa akong patunayan na aking sarili na ako ang tunay na anak at tunay na asawa.
Bago kayo ikasal ni Mela, kinailangan natin ng dowry. Saan natin nakuha at ilang na banga na puno?
Ang dali naman ito. Siyempre, ina. Ito ay nanggaling sa atin. At napuno natin ng isang banga.
Ha! Mali! Naghirap tayo noon. Kaya nanghiram tayo sa mga kaibigan at pamilya natin hanggang sa mapuno ang dalawang banga.
Ikaw! Ikaw ang tunay na Brahman!
Oh, imposible! Ako ang tunay na Brahman! Ako!
Tumahimik ka! Nilinlang mo ng isang taon ang aking pamilya. Umalis ka!
Tandaan mo to. Babalik ako at magkakaroon din ako ng pamilya.
Sa wakas ay naayos din ang lahat at namuhay ng payapa ang Brahman at kanyang pamilya. Naisip din niya na muntik nang mawala sa kanya ang kanyang pamilya dahil pinili niya magtrabaho para sa pera. Kaya nangako siya sa kanyang sarili, uunahin niya ang kanyang pamilya dahil sila ang tunay niyang kayamanan.